Ah, okay.
Si takot tayo.
Takot ka kanina.
May, oh, may isang housemate na force evict kahapon. And it, walang sinabi ni Kuya bakit.
Oo, dahil violate ng rules.
And then out of nowhere, nalabas si Slater.
Hmm.
Okay, we have to, you know, may rules, we have to lock the thing. Like, ay, sakit sa ulo.
Kaya pala kanina, no? Pagdating namin ayaw na pag- pagbuksan.
Uh,
Tapos, gugutom kami kanina talaga kanina.
Bakit di nyo kami binigyan ng burger?
Bibigyan kaya namin kayo. Di ba kumakatok ko sa inyo, ayaw niyo ako, ayaw niyo pansinin. Tapos si Bigil, ano pa, ay, dito parang nagdabog pa yata. Ano, Ginanon pa ng malis. Bibigyan kaya namin kayo ng burger.
kasi kanina na fire up.
Kumakatok sa inyo, ayaw niyo kami pansinin. Tapos nagtataka kami. Ano yun, yung sa tubig, tubig na nga lang. Tubig na nga lang yung hinihingi namin. At talagang hindi niyo na kami pinapansin. Lalo pag nung dumating yung pagkain. Kasi naawa rin kami sa inyo eh. Wala kayong pagkain eh. Kala namin, nagdadamot lang kayo.
Ah. Wala kami talagang pagkain, wala kaming weekly
Uh,
Sabi ko, ay, sa bisita
budget.
talo.
tayo, nagdadamot. <laughs> Yun, parang ganun.
Nagtalo tayo. Or nagtalo kami.
Talo kami sa...
Oh.
Eh, kanina parang, di ba, hinagis namin yung shoes niyo. Parang, sabi ko, sabi namin namin, ano, parang galitin natin para lumabas, buksan natin yung pinto, para buksan yung pinto. Doon na natin kausapin, sorry ha, kailangan namin kami kasi gutom na kami. Parang lumabas kayo. Tinapon namin yung shoes niyo, hindi pa rin kayo lumalabas. Sabi ko, ay talagang wala. Sabi ko, siguro may task kayo or something.
Mm.
Mm-mm.
Hindi niyo pinaliwanag kanina na, ay, bawal nga pala sabihin yun, no?
And then,
No? Pag may task ang isang tao, no? Bawal sabihin yun, no?
mm, and then, kanina may big argument si Paco at, uh,
Oo nga pala.
O lahat, nag-argue na kami lahat dito.
Pero ikaw kanina parang nag-iisip ka, parang iniisip mo na, kasi, di ba sinabi ko sa inyo na okay lang, kung natatakot ang isa sa inyo, natatakot ka, natatakot siya, natatakot siya. Sino yung isang may malakas na loob na siya magbo-volunteer na buksan yung pintuan, tapos siya na lang mag-aako ng penalty.
No, it's not about penalty, di ba?
mm, it was about like, kasi,
Kasi kapag may, hindi yun about sa kunyari ikaw, oh, as in all, oo.
Basta lahat sa inyo yun, sa inyo, in, lahat yun, hindi siya individual.
mm,
Yun, edi kahit, eh paano yun pagka, kunyari, halimbawa, biglang na-aksidente ron, nadulas sa swimming pool, tumama ang usa. Siyempre, tutulungan niyo yun.
Oo naman.
oh, kung nakita, like, ay, sobra, like, oh, totoo so,
Ba't ano iniisip niyo kanina, ba't hindi niyo ako pinapasok?
kasi,
Marami. Maraming ano sa amin.
mm,
Tulad ng, tulad ng,
Basta, ewan ko.
ulo.
tamang hinala kayo, ano?
Iba-iba na. Marami na ang hinala namin kasi meron nga kaming pinangangalagaan na bagay.
Tulad ng tamang hinala kayo. Rules.
Oo, at may rules kaming
Rules.
Mm,
sinusunod.
Hmm.
Mm.
Ano kinain niyo tanghalian?
Wala.
wala.
Oo, oh, ano mo kayo.
Wala kaming ina.
Pinakain namin yung saging at saka tinapay namin sa inyo.
Ikaw ano ka? Anong province mo?
Sa States.
Tatay mo,
Province daw.
Sa province, dito, well, wala akong bahay
Amerikano.
Ba-
dito. Relatives sa Batangas.
Hindi, ah, ibig sabihin nanay mo, Bisaya ba? Tapos tatay mo, Amerikano.
Batanggenyo.
Ah,
Tsaka Batangueña.
Ah, okay. Masurprise kayong Batangas yung
Hindi, ako ano.
Ay, stress ako. Stress ako, Diyos ko. Ano yun? Gusto ko muna matulog ngayon. Pahinga.
Ay, nako, bawal matulog.
Bakit?
Mm, bawal matulog, di ba? Nasa rules yun ni Kuya.
Hindi ko na natatandaan yung rules. Dapat yung rules ng salina ng Tagalog. Eh. No?
Hindi mo na alam? May Tagalog version, di ba?
Ang Tagalog ba nun? Hindi,
oo,
Oo.
sa batch namin, English.
kalate.
English talaga?
Oo, oh, English kaya yun. Kaya ano.
Kaya siguro dahil mong...
Oo. Di ba? Kaya sabi ko, dapat may salin ng Tagalog. Dapat nga, ta- English, Tagalog, English, Tagalog.
Oo.
Eh, paano pag yung mga kunya sa society?
Hindi, may buong Tagalog na.
Si Seichi, kailangan
May English.
Hapon talaga.
mag-explain.
Oo.
Ah, buti sa Saichi marunong mag-English ano.
Explain kay Seichi. Mm-mm.
Chai Chi. Chai Chi daw.
Seichi.
Mabait yan Saichi, no?
Oo, mabait si Chichi.
Oh.
Mm.
Bait.
Ganyan mga Pilipino, mabait.
Oo naman.
Ikaw ba, mabait ka?
Oo naman, mabait ako.
Uy, mabait ka talaga?
Oo. Ay, kwentuhan niyo naman ako, pagod ako eh. Kayo na nagkwento sa akin dito.
Nanood ako ng My Cactus Heart, ang pogi mo dun ah.
Uy, paano ka nakapanood nun?
Ay, oh, ba yun?
Paano siya nakapanood nun?
Pwede yun, napanood ko kasi yun eh.
Utot mo.
Nag-escape siya.
Paano, paano ka nakapanood nun? Eh, di ba dito ko nun?
Oo, nandito ka.
Nag-escape siya. Napunta siya sa mall.
Hindi nga, totoo promise. Paano ka nakapanood?
Oo, gusto mo malaman kung sino yung pambida doon?
Okay.
Nandito si Mahak, ah, ate.
Ah, okay. Sorry. Hindi, ano, ano kasi, brown out sa amin nung that time eh.
Bawal? Ha?
Brown out sa amin that time na, ay, hindi ako.
Ay! Hindi mo alam.
Oo.
Brown out, brown out.
Na brown out.
Ba't ang taba mo na ngayon dati yung payat-payat mo? Siguro, siguro dahil mo kumain na.
Kasi gumawa pa ba ako? Brad ako. Stress talaga ako.
Di ba may pa-stress-stress yung nalalaman mo.
Siyempre. Stress. Siyempre, lumelevel na ako. Social na rin ako, no?
Yung social ka na rin. Ikaw na.
Ano mo siya? Boyfriend mo?
Yes.
No, hindi no.
Hindi.
Pero crush mo siya.
Ha?
Crush mo siya.
Crush? Hindi ko siya crush.
Eh, crush niya. Totoo. Totoo.
Sinungaling ka, bakit mo yung tinatanong?
Plastic, ay, ano, plastic mo siya. Ano ba? Crush mo siya?
Plastic, plastic ka na!
Ikaw, crush mo siya, hindi.
Kevin.
Ang tagal mo sumagot, brad.
Kevin, plastic ka daw.
ikaw, ikaw, ikaw. Hindi mo siya crush.
Ha? Si Kevin?
Hindi mo siya crush. O siya, crush ka niya. Hindi nakatagal na sumagot.
Si Kevin?
Ah. Yee.
Kevin?
Ganyan na ganyan yung mga babae.
Oo. Sa akin din, kadalasan sa labas, yung mga ano eh. Pero hindi ko pinapansin, ha.
Yuck! Ang kapal ng mukha ni Francine! Ikaw ah!
Ano mo? Hindi naman.
Sakit na ulo ko.
Bakit ba't sumakit ulo mo?
Hindi, ito nga, ito. Ngapdi.
Ba't ma-update ba kasi? Ano bang ginawa mo?
Wala. Ewan ko. Ngapdi na.
Yung shampoo ba na kulay... Ay, shampoo, yung, yung puti ba sa banyo, shampoo ba yun?
Oh, shampoo at saka conditioner.
Mm.
Ah, okay, bumula naman eh. Kasi...
Ba't akala mo ang buwak sinabi?
Hindi, baka mamaya ano yun, eh, body wash.
Oo.
Basta bumula kasi nangyari na sa akin yung body wash. Sinampoo ay bumubula. Tapos body wash pala.
Ay.
Minsan pa nga yung feminine wash na ano ko.
Oo! Ah!
Oo.
So,
Ikaw na, ikaw na.
Tatay mo Amerikano.
mm, 50% American, 50% Filipino.
20%, ano?
50.
Oh, half, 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 half.
50% Filipino.
Kalahati Filipino, oh, kalahati American.
50%. Saan nagkakilala parents mo?
I think dito, nung na-station ang tatay ko dito kasi sa military siya.
Ah.
Ah, dati. Oo.
Kasi naalala nanay mo.
Mm-mm.
Gwapings ka rin, Brad, no? No? Ilan, ilan taon ka na? 20 rin.
18.
18 ang tangkad mo.
18, bata pa.
Pati nga ang tangkad mo pa. Oh, yun po, 18. Oh. Alam mo, tangkad niya, no?
Hindi. Takad lang yan.
Yung body, mas ano naman.
Pogi ka naman.
Hindi.
No?
Hindi naman. Marami nagsabi, pero hindi ako naniniwala. Parang bola lang naman ito.
Pwede tanong, ilang taon ka?
Pogi ka talaga.
Isa, ma- hindi, pero hindi ako naniniwala naman.
Artista ka ni.
Di, inaamin ko naman, hindi ako naniniwala, binobola lang. Pero marami nagsabi.
Hindi, pogi ka talaga, promise.
<laughs> bro, walang sila sa bro, ah. Ay, bro, sorry.
Pare.
Liligpitin ko sana ito kamo mo eh. Hindi, nakipag-banding na ako kasi parang so, ano yun?
Suffocate?
Crowded, crow, crowded dun.
Crowded na daw.
Oo.
Crowded dun. Kaya dito, next, sa susunod na
Hindi ko makahinga sa labas.
Di ba may mapaka-crowded, crowded ka na ngayon, ha?
lang sa kanila. Crowded eh.
Pasensya na sa inyo pare, ah.
Oo.
Hindi, okay lang.
Oo, talaga may sinusunod lang kami.
Nano lang naman eh.
Nadaanan niyo naman yung pagiging housemate eh.
Nagutom, nagutom lang naman kami. Nagutom.
Oo, tinapon niyo na yung gamit.
Hindi, joke lang.
Si Seichi.
Hindi, alam niyo ba nung dumating yung mga pagkain namin? So sabi ko, uy, kinakato kayo, gusto ko kayong bigyan ng burger. Eh kaya nasa gutom na, actually nasa isip namin kanina, may nag-comment sa amin, hindi ko maalala, sabi, eh bigyan naman natin sila ng burger. So, nasa isip namin, bigyan namin ng burger. Siguro sa, sa gutom nakakalimutan na rin.